At meron hong mga magkakasunod na kalamidad dyan. Dalawang beses nilindol yan, mga kababayan. Hindi pa kasama yung aftershock. Eto ho. Pakinggan ho ninyong maigi. Nako, oo. O, eto na. Nako. <laughs> Patawarin sila. O, eto na.
Pagka po lumilindol, pag may earthquake, it is a sign na nagagalit ang Diyos. Kung saan nandun yung earthquake, nandun ang galit ng Diyos. God's wrath is in that place.
Oh, kita nyo mga kababayan, nandiyan dyan sa lugar na yan. Kung kahapon, umaga, gabi, eh, nilindol sila, eh, nako, eh, pag-isipan yung maigi itong sinasabi ni Brother Eli. Tapos, kasabay nun, meron pang sunog, ano eh, ha? Soledad Cunanan, ano? Oo, Danny Salameda. Mga kababayan, sa galit, ano, ng Diyos sa mga Duterte. Lalong-lalo na sa isang napakasinungaling na magnanakaw na si Sara Duterte. Ay, grabe. Tindi mo kasi, Buday eh. Oo, di ba? Ang tindi mo. Oh, tuloy.
Pagka meron pong lindol, basahin natin sa Job.
Na siyang naglilipat
Ayan na mga kababayan, basa!
Basahin natin sa Job.
Na siyang naglilipat ng mga bundok at hindi nila nalalaman.
Nako.
Pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit, na siyang umuuga ng lupa sa kanyang kinaroroonan, at ang mga haligi nito ay nangayayanig.
Nako! Ay! Nako!
Ang mga haligi ng lupa nayayanig pag nagagalit ang Diyos.
Kita nyo? Nako, mga kababayan, ang haligi, mga kababayan daw, ng lupa ay nayayanig pag nagagalit ang Diyos. Anak ko, eh, hindi po ba? Yan po yung sinabi kahapon sa balita ng isa hong mahusay at dalubhasa. Saan po, mga kababayan ko? Dito ho, sa pag-lindol. Oh, tingnan niyo ho, mga kababayan. Ano? Dito, dito.
Ng Philippine Trench.